Ngayon ay 2025 na, 'di ba? So, ano yung mga changes, bilang playwright na kailangan mong gawin to make this story, to make basically this play talaga masasabi natin pasok sa relevance sa mga nangyayari ngayon sa ating paligid?
Thank you. Ay, mahaba yung kwento ng adaptation ng Para Kay B, pero mag-focus tayo sa 2025 <clears throat> mutation nung stage adaptation. So, ano yung naging pagbabago niya? I think primarily, mas siniserve na ngayon nung stage play kung ano yung esensya nung novel. Hindi lang sa length nung novel na ikinover talaga natin, ikinover sa stage play yung lahat ng chapters, kundi as much as we can, binuo talaga natin yung kwento ng limang babae at ni Lucas para sa mga fans ng nobela at sa mga magiging fan pa lang ng novel. So, kumbaga, ang pinaka-challenge ay sa pagsusulat at least ng adaptation ay i-make sure na hindi ma-alienate yung non-reader. Sa halip mae-encourage pa sila na bumalik sa libro, na bumili ng libro. And at the same time, ma-enjoy siya, hindi ma-shortchange yung mga fans naman na parang, "Ay, bakit wala si ganito? Bakit wala si yung ganitong eksena?" Ganyan. So, yun yung isa sa pinakamalaking challenge. And siguro pangalawa, yung palaging sinasabi ni Sir Ricky na ang Para Kay B ay love letter para sa mga writers, sa mga kagaya naming writers. So, kung napanood nyo naman na last run, nakita nyo kung paano yung structure niya, na kasama tayo ni Lucas, the writer, sa pagbuo ng kanyang nobela habang nagpe-play out on stage yung kwento. So, yun yung creative decision, isa sa pinakamalaking creative decision na isinugal nung play na to, na parang isama yung audience sa creative process ng writer, iparamdam sa kanila paano ba, kasi Para Kay B is more than just a love story, di ba? It's a story of creation, of writing, of art. So, ayun, yun yung sinubukan natin gawin sa adaptation.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Thank you, Ice.
Palakpakan po natin.